Okay, mga bay. <clears throat> Ito, pag-usapan natin yung uh, shooting incident dyan sa Ayala, sa EDSA. Ayala Tunnel. Nung nakaraang araw, di ba? Yung binaril yung kagitgitan. Sinasabi nila ay uh, ano raw, parang nagkapikunan sa pagda- pagmamaneho. Alam niyo kung bakit? Dahil itong suspect na to ay talagang ano talaga to, uh, mayaman tapos Chinese, may lahing Chinese yata. Masasabi po natin na mayaman talaga. Ibig sabihin, dapat laliman po ang investigasyon na yan dyan sa Chinese na yan, ay sa suspect na yan, dahil talagang baka mamaya membro ng ano yan, di ba? Alam mo na, baka membro ng ano yan, masasama dahil konting ano lang, mamamaril agad eh, di ba? Ngayon, dito tayo sa ano, sa anak. Itong anak ng biktima ay nagpatulpo agad. <laughs> Siyempre, eh, kumalat na yan. Ikaw pa naman, eh, hindi ka ba kikilos? Para makasiguro siguro, makasigurado siya na itong suspect na to ay mahuhuli at makukulong, kaya pinatulpo na para meron media magbantay. Ganun yun eh. At in-interview nga ito ni Senador Raffy Tulfo. Ito, pakinggan natin.
Magandang hapon po sa inyo, Mark Anthony.
Okay po, sir.
Uh, unang-una sa lahat, ang aming pong pinapabot na malungkot na simpatiya sa nangyari po sa inyong papa. Tinawagan na ho ba kayo ng ating P N P at naikwento na po ng ating kapulisan yung pangyayari?
Opo, kagagaling ko lang po sa loob, sir. Ngayon, ngayon niya lang po. Palabas pa lang po ako.
Okay. Ano po yung sabi ng P N P?
Nahuli na daw po, sir, yung ano, suspect.
Okay. Bakit na po siya namaril?
Opo. Pagkakaalam ko po sana, pagkakasabi po kanina eh, parang uminit daw po ang ulo dahil po sa pagkakagitgit sa kanya.
Road rage na pong nangyari.
Kasi sabi po dito sa police investigation, sir, eh, uh, wala naman pong makitang motibo na pagpatay, kundi init lang daw po ng ano.
Ano naman po ang sabi ng suspect? Yung suspect po nakakulong ngayon.
Opo, nasa Crame daw po.
Baka naman sa Camp Crame, binibibi-baby ito. Palibasa mayaman at uh, Chinese.
Kung pwede po, tawagan niyo, sir, para maklear po natin kung andun nga po siya talaga sa Crame o sabi-sabi lang po rito.
Correct. Correct. Eh, baka naman eh, ito'y uh, pakuya-kuya-koy. <laughs> Eh, siyempre, pag mayaman, binibigyan ng special treatment.
O sir, baka nagta ba, oo nga po sir, baka po nagkaka, nagkakampante po kami rito, eh wala pa po pala dyan.
Opo. So ang pagkakalam niyo po ay nasa uh, Camp Crame daw. Hindi lang alam kung saan sa Camp Crame.
Hindi po namin alam, sir. Basta sabi po Crame.
Wala ho siyang nasabi sa mga investigador, sa mga otoridad nung siya ay uh, kausapin kung bakit niya nagawa yon?
Wala pa ako nasabi, sir.
Ano pong kalibre na baril ang ginamit niya?
Calibre forty-five daw, sir.
Okay. May kasama ho ba siya nung ginawa niya pamamaril, sir?
Wala po yatang kasama, sir, yung namaril.
Saan po nanggaling si Papa niyo nung nagkasalubong po sila nitong si Yu sa kalsada sa EDSA? Ah,
Galing po nagsundo po ng estudyante po.
ah, tapos nagkasabay sila.
Opo.
Okay, and then biglang
Kaya pasensya ko
Opo.
nagpaputok.
ka namin ha.
Opo.
Nabalitaan niyo yung pagbaril ka.
Okay, yun nga, parang nagkakagitgitan hanggang sa etong isa, palibase may baril, mayabang, pinaputokan agad ng wala pong kaabog-abog.
Ay.
Opo, sir.
Hindi katulad sa ibang road rage, may bumaba, nagsigawan, nagkakainitan, suntukan hanggang sa nauwi sa violenteng insidente.
Opo, nagkaka- nagkakainitan po.
Ano yun? Tumabi lang tapos pinagbabaril?
Halos yung sa C C T V footage po, hindi po magkatabi eh. Magkaiwalay na po sila ng way, sir. Pag paakyat na po si Black Mercedes, yung dinadrive po ng papa ko, pababa po siya sa may tunnel po. Ang mas kahabulan po ng Mercedes po eh, yung van na kulay gray sa C C T V footage po. Opo.
So, hindi kaya yung kulay green ang pinupunta niya, kaya lang yung papa niyo ang tinamaan yung sasakyan.
Hindi, hindi naman po, sir, kasi yung gray po na, na van nasa kanan po eh. Si papa ko po nasa kaliwa sa babang way po.
So, mag-isa lang po itong si Yu.
Opo.
Eh baka nag-orimentado po ito o nawala sa tamang pag-iisip na.
Hindi, hindi lang po natin alam, sir. Pero sabi po kasi ng yaya na kasama ng papa ko, sa likod pa lang daw po, talagang naggigit-git na daw po yung lock na ano, Mercedes. Tapos nakababad po ng busina.
Ganito ang gagawin po namin, Sir Mark Anthony, ano po?
Okay po.
Magpapadala po ako ng staff ko ngayon sa Camp Crame para makinig at uh, manood at mag-usisa at mag-imbestiga kung ano po yung mangyari dito sa ginagawa nilang uh, pag-imbestiga at anong kaso na i-file, at baka naman itong si Yu ay nakakatanggap ng V I P treatment. Ayan po inaalala nyo. Sino pong nagdala dito kay Yu sa Camp Crame po, Sir Mark?
Stop po dito sa uh, Makati Central Police Station.
Nakapasok kayo mismo sa Camp Crame at nakita niyo po face to face ito pong si Yu
Hindi pa po kami nakarating ng Crame, sir. Wala pa po. Sabi pa lang po dito sa police station.
sa Makati?
Opo. Paalis na po sana kami. Papunta na po kami Purinaryo eh.
Nasaan po yung mga labi ng papa niyo po?
Nasa Purinaryo po, Rizal.
Ito yung paborito kong general. General Nartatez, sir, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po, Apo Senator, at saka sa taga-pakinig natin, magandang hapon po.
Kukuha lang po sana kami ng update, General, tungkol po dun sa pamamaril uh, sa biktima si Aniceto Mateo ng isang uh, nagngangalang Gerard Raymond Talusay Yu, sir.
Ah, opo, ah, sa, yung uh, with regards to the Shooting incident kahapon dyan sa along EDSA ng two thirty P M. Uh, nahuli na po natin. We already uh, arrested the uh, culprit or suspect in that shooting incident. Uh, also recovered was uh, the uh, vehicle that uh, is driving, including the firearm.
Ano na po yung kanyang motibo? Bakit niya po nagawa yung pamamaril, ah, General?
Well, uh, as of now, hindi siya nagsasalita tungkol dun sa insidente na yan. But uh, one of the uh, living witness, yung yaya mismo na nakasakay dun sa sa Innova, nakasama nung nabaril na driver, is ang sinasabi niya is uh, hindi niya pinagbigyan dun sa sa dadaan ng kalsada mula papuntang uh, EDSA. Nagsimula pa yun nang galing ng uh, B G C.
So, ibig sabihin, hinabol po sila nitong Mercedes kasi Mercedes po ang dala nitong suspect.
Uh, sa tingin ko po, hinabol po yan.
Nakainom po ba siya? Amoy alak po ba?
During the arrest, uh, hindi po siya nakainom at uh, wala naman pong uh, sign of uh, he is under the influence of liquor.
Okay. So, bukod po doon sa victim na si Mister Mateo, mapalad naman po na walang ibang nadamay.
Uh, tama po yun. Ang uh, naging uh, biktima lang po ay yung namatay na driver, while dun sa nakasakay pa dun sa sasakyan is hindi naman po nagalusan except for uh, trauma. And uh, dun sa mga bystanders kung saan nag-exit po yung uh, bullet ay wala pong nasaktan o natamaan pang iba. And uh, in fact, there is only one bullet cartridge na na-recover, and then therefore only one ang uh, shot that had been shot that has been fired from, from the Mercedes-Benz, from the uh, suspect.
Ito ho ba ay ah, Chinese national o Chinese-Filipino po?
Pilipino po ito.
Yung pong sasakyan Mercedes, ayan po ay pag-aari sa register L T O, Susumu Hosoi. Ano po yung katungkulan niya doon sa kumpanyang yon, sir?
We will be investigating when and how the uh, vehicle is in now in control of uh, Gerard Uy.
Hmm.
Um, uh, as of uh, immediately after the shooting incident, when we got hold of the identity of the uh, vehicle, which is B C S seventy-seven, ang plate number. Tama po yun, uh, nagmamatch na yung plate number na yan ay yan talaga ay para sa Mercedes-Benz na yan. At ang registered owner is uh, a certain Japanese national who is living in uh, Las Piñas. So pinursuho natin noon, and upon uh, checking dun sa area, including the securities, including the uh, kung sino na ngayon yung nakatira dun sa bahay na kung saan nakaregister yun, ay hindi na po, wala na po sila, matagal na na hindi na sila nakatira doon at matagal na rin hindi dumarating yung sasakyan doon dahil wala na siya doon.
Siya na pong may-ari, si Talusan Yu. Pero bakit po hindi pa rin nailipat yung pangalan daw ng sasakyan?
Um, uh, maybe, maybe hindi pa nakapag-execute, baka salitaan pa lang ng, uh, salitaan pa lang yung uh, kanilang uh, turnover.
Okay. Sige po. Opo. O yung baril po na ginamit, lisensyado ho ba? At saka anong klaseng baril po, General, sir?
Okay, when we profile for the suspect or kung sino may hawak ngayon doon sa sasakyan, kasi nakita lang natin yung sasakyan na B C S seventy-seven through backtracking po ng uh, ating uh, C C T V, the investigators did ask to address in uh, Riverside uh, Pasig.
Mm-hmm.
Uh, doon sa Riverside Pasig na yun, it shows na ang nakatira po doon, Gerardo Yu.
Mm.
Uy, kaya Gerard Uy, kaya chinek po natin yan about uh, L T O. Ang isa na nga rin dyan is yung sa firearm. He's a uh, registered owner of uh, two firearms, caliber forty pa, isang Taurus at isang Jericho. So we asked, when we accosted him at nakita natin doon yung uh, Mercedes-Benz, uh, inimbitahan na natin, imbestiga, and immediately put him in arrest when we recovered the uh, uh, plate number na B C S inside the, uh, the Mercedes-Benz. Kasi yun na yun yung Mercedes-Benz eh. And then we asked for uh, the firearm.
Aha.
Sinurrender naman yung firearm. Yun, nagka, yun na yung ebidensya natin dapat sa kanya.
Okay, so yung, yung firearm po na, na ballistic na po para mag-match na yung po ay nagamit at uh, yung pong uh, bala na basyo ay tumutugma po.
Yes, that's correct. Uh, kanina lang po, lumabas na yung uh, result ng ating, uh, when we got hold of this uh, evidence uh, eight or seven A M this morning, uh, twelve thirty or one P M this day also, nag-release na ang uh, forensic uh, group natin na uh, the cartridge that was recovered in the incident scene, um, uh, nag-match ito sa uh, isang firearm na registered under his name. That is a uh, Taurus firearm.
Mm-hmm. Taurus tapos forty caliber po. Ta-
And uh, aside from that, of course, is uh, when we subjected it to paraffin examination, nag-positive po yun.
Ayun. Ano po yung kanyang trabaho, uh, General, itong si Uy?
Uh, ang uh, kwan po niya, businessman and uh, profiling, ang nalaman pa lang, pa lang natin ngayon as of now is involved siya sa ano, tracking.
Nais ko po kayong i-congratulate sampu na ninyo matawang kasi po nahuli pala ito. Ginamitan po ito ng police investigative uh, technique o na follow-up operation. So dito lumilitaw na talagang magaling po, masusi po yung ginawang pag-imbestiga ng ating P N P. Kaya po na nasa kote itong uh, uh, si uh, Uy. Uh, nasa na po ngayon itong si, uh, si Uy, uh, Sir General?
Okay. Uh, uh, nasa Uh, under ng custody, sa under arrest, nasa Makati uh, Police po. At uh, dinodocument po lahat ng sinabi natin, pinag-usapan natin kanina. Nakadocument at dinodocument para for inquest uh, anytime soon. Pasasalamat po is uh, ako lubos na nagpapasalamat, lalong-lalo na sa ating mga kapartner who owns and control of the C C T Vs around Metro Manila. Sila po ang uh, isang uh, nag-cooperate dyan para makita natin kaagad kung saan nanggaling at saan pumunta. And at the same time, C C T Vs and, and or documents uh, from uh, different uh, security agencies. Yung alam nyo, yung mga hotel po natin, punong-puno po ng uh, kwan yan, ng C C T V at uh, security agency.
Opo.
May mga detectives din po sila dyan. Sila po ang nagbibigay ng information.
Okay.
Pinagmamatch lang po natin yan. And so, we were led to that uh, uh, bahay at uh, these pieces of evidence.
Sir, gusto ko lang maklarify, ano, ano ba talaga apelyido niya? You or Uy? Kayo po sabi niyo, Uy.
Gerald Talusan U pala. U.
You.
Y U. Y U.
Opo, why you? Ano po ikakaso sa kanya ngayon, uh, General?
Murder po.
Ayun, buti. Walang kawala, walang piyansa. With that, maraming maraming salamat po. Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior, N C R P O Chief. Mabuhay po kay General, Sir. Good afternoon po.
Good afternoon po, sir.
Sir Mark Anthony, kung ano po pwede ko maitulong, kami na po ang uh, gagawa ng koordinasyon sa inyong family para kami po ay mag-extend ng tulong para sa inyo po at nakikiramay po kami sa puso.
Opo, sir, salamat po. Pero pinapabalik po ako rito ng maaga bukas, sir. Dito po sa Makati Police Station, sir, sa center.
Para siguro makapag-file ng formal complaint.
Siguro po, sir, kasi na naimbestigahan na po kanina eh.
Okay. Well, mag-ingat lamang po kayo, sir. Baka naman yung pagpunta nyo dyan, sabay na kayo'y pag-aaregluhin. Huwag na huwag niyo pong gawin yon.
Hindi naman po siguro, sir. Kailangan din po namin ng hostisya.
Opo, exactly. Kasi po, alam ko na mga style niyan, pag mga yaman, eh kukuha po sila ng mga tulay-tulay at kuminsan yung tulay na kinukuha nila, pulis, na kakausapin kayo, uh, kayo'y kukumbinsin na ayusin na lang at magpa-promise ng kung ano-ano, langit at lupa, sa bandang huli, hindi naman po tinutupad.
Po.
Mangangako pagkatapos, once na nakapirmahan na sa police station, tumatalikod na. Huwag po.
Opo. Opo.
I-demanda nyo po. And then later on, kapag sa tingin nyo po, eh, ayaw nyo na pong ituloy yung kaso, pwede po sa husgado na kayo ang mag-file ng desistance kung tawagin.
Dalawa tayo. Opo, sir.
Okay, sir. Sige, sir.
Opo, sir.
I-monitor po namin ito from time to time. At usap po tayo palagi. Okay.
Okay, sir. Salamat po. Salamat.
Ingat po, sir.
Salamat po, sir. Salamat po. Sana po ma-tutas po yan.
Opo, huwag niyo po ibang telepono para si Odette, sir. Makausap kayo at ikukunin namin yung mga detalye tungkol sa mga labi ng papa mo at kung saan kami pupunta para magpabot po ng tulong. Salamat po, Sir Mark.
Salamat, salamat din po, sir.
May karugtong. Yun, uh, una sa lahat, uh, pasalamatan muna natin eh. Siyempre, congratulations dito kay N C R P O Chief uh, Jose, ito si N C R P O Chief Jose Melencio Nartatez Junior Ah, siyempre, congratulations sa iyo, sir. At higit sa lahat, uh, sa Chief P N P na si Sir Marbil. Uh, dahil kung hindi sa utos niya, di ba? Hindi ma-aksyonan yan ng ganong kabilis. Halos isang araw lang yata, wala yata isang araw eh, nahuli na eh. At siyempre sa mga kasama, sa mga tauhan ng dalawang to nila Sir Chief P N P at saka N C R P O. At sa lahat ng mga involved dito sa investigasyon dito sa incident sa Ayala. Congratulations po sa inyo lahat. Ang gagaling nyo ha. Palakpakan natin. Magagaling, magagaling. Ang bilis ng aksyon dahil sa C C T V, sinundan nila ang C C T V kung saan tumakbo itong suspect. Siyempre, kitang-kita naman eh, kung saan siya liliko, siyempre may C C T V. Kung saan siya papasok sa kanto, may C C T V. Kung saan siya hihinto, may C C T V. Di ba? Sinundan nila ng sinundan hanggang sa natunton itong suspect na to. Uh, ayun. Huli ka ngayon. At ngayon niya tinatanggi mo. Ang balita natin eh, todo tanggi raw ito. Hindi <laughs> kitang-kita na nga sa C C T V, todo tanggi pa rin. Ang lakas talaga ng tama, no? <laughs> Kaya napakaganda ng nangyayari ngayong panahon na to. Hindi mahihirapan masyado ang ating mga investigador, investigador dahil sa nagkalat na mga C C T V. Di ba? Parang ano eh, ginaya na talaga nila. Malapit na tayo maging katulad ng ibang bansa na, di ba? Malapit na tayo na yung mga nagkakarera, di ba, hinahabol ng kapulisan, sinusundan ng city light, di ba? Sa baba. So sana ganun tayo sa balang araw, di ba? Napakaganda niyan. Kaya At saka dito naman sa hinayupak na to na buti Pilipino, pero yung itsura niya mukhang Chinese, no? At saka apelyido niya, Yu. Y. U. Kaya Yu. Diba? Mukhang may lahing Chinese. Yun nga lang, nasabi lang siguro ito na Pilipino dahil uh, dito na naging citizen Pilipino na siya. Kaya lang, ang pinagtataka lang natin dito dahil lang sa gitgitan, nakahanda ka ng pumatay ng tao, di ba? Ibig sabihin, sanay na sanay na itong pumatay itong mama na to. Diba? Nakakabahala yung mga ganyan tao. Kaya tayo po, pag nasa kalsada po, nako, ano ba naman yung kung kumaway ka man lang, uh, excuse me, uh, pwede ba mauna ako, thank you, di ba? Parang ganun. Di ba? Para kahit sumingit ka, tapos kakaway ko lang ng konti, uh, hindi man nila marinig, kaway lang, sabihin na, thank you, salamat. Di ba? Mababawasan na nila, uh, mababawasan ang init ng ulo nila, lalong-lalo na kung napakainit ng panahon. Di ba? Kaya sa mga singit-singit yan, ha, huwag kayong mahiya kumaway. Salamat. Hindi man niyo, hindi man nila marinig yung boses, pero sa isang kaway, ah, alam na yan. Thank you, salamat, parang ganun. Di ba? Kaya ingat-ingat po tayo, huwag po tayong ano, huwag po natin gayahin itong hinayupak na suspect na to. Dahil yan ang hirap kasi sa pag may baril eh. Diba? Pag may baril ka kasi, inasa mo na lang yung buhay mo dyan sa baril mo na yun eh. Okay naman yung may baril pero dapat may disiplina. Pag kinakailangan lang. Diba? Ganun naman tayo eh. Kapag kahit may baril tayo, hindi pwede na display-displayan. Pag kailangan lang, kung nakita mo na binubunutan ka na, tapos pinutokan ka na, tapos nakatakbo ka pa, o di pwede mo na gantian yun. Kasi makikita naman sa C C T V yan eh, kung sino ang unang nagpaputok, di ba? Ganun dapat ang gawin natin mga kababayan, mga motorista natin dyan. Lalo-lalo na itong mga, alam nyo, wag po tayong mangmata. <laughs> Wag ho natin matain itong mga, mga rider lang kuno. Pero wag ka, sila ngayon napakadelikado eh. Sila po yung napakadelikado dahil kahit rider mga yan, hindi mo kilala kung saan nanggaling yan. Diba? Kahit pangit yung ginagamit niyang motor. Eh, huwag natin matayin yan dahil baka mamaya eh, nakahanda ang sa, sa oras ng gipitan, eh, nakahandang iwan niya yung kanyang motor. Dahil nga, wala siyang habulin dahil bulok na yung motor eh. Di ba? <laughs> Mga, may mga ganun style, di ba? Utak, parang utak ang ginagamit nila dyan. Kaya, ayun, uh, dahil natutukan na ito ni Senador Raffy Tulfo, eh, automatic yan. Babantayan nila to hanggang sa dulo. Uh, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Eh, pasalamat lang tayo dito sa P N P dahil nahuli agad ng bilis. Muli, congratulations dito sa Chief P N P natin. Dito kay Chief N C R P O C. Melencio Nartatez Junior Uh, congratulations dahil nahuli niyo agad.